When was the last time na muli mong inangkla sa Panginoon? Na Lord, ho nga no, ang dali ko sabihin sa'yo na magtiwala ako sa'yo kapag may pangangailangan ako. Pero Lord, nasaan nga ba ako ng mga panahon na hindi kita kailangan? Hinahanap pa rin ba kita, Panginoon? Nagtitiwala pa rin ba ako sa'yo, Panginoon? Kahit may mga sitwasyon sa buhay ko na okay pa rin o hindi na okay, kapatid. God wants us to go back in that relationship, deep relationship with God. Yung hindi ka magtitiwala sa sarili mo. We've done things in our own ways. But this time, itong taon po na ito, nais po ng Diyos na pagkatiwalaan po natin siyang muli. Lord, babagsak man ako! Kung bumagsak man ako ngayong taon ng twenty twenty-three, panatag pa rin ako kasi alam ko ang babagsakan ko, kamay mo pa rin, Panginoon. Trust to fall in God's hands. Alam niyo po kung ano ibig sabihin nun? Lahat ng mga hawak-hawak natin at pinangahawakan natin sa buhay natin, sarili nating kaparaanan, alam niyo po gustong sabihin sa atin ng Panginoon, bitaw. Bitaw. Sabi mo sa katabi mo, bitaw. Yung lahat na kinakapitan mo pa, na sarili mong kaparaanan, sabi mo sa katabi mo, bitaw. Lahat ng mga bagay sa sarili nating ambisyon, sarili nating pangarap, sabi mo sa nasa likod mo, bitaw! Kung hanggang ngayon, sumasandal pa rin tayo sa mga taong ine-expect natin, sabihin mo sa katabi mo, bitaw ka muna. At hanggat malakas pa rin ang kapit mo sa mundong ito, kapatid, bitaw. So that we can fully trust God in our lives.